So yun mga kadilag, may papakita ako sa inyo. <laughs> Nung nakaraan ay naghahanap ako ng sign kung papaayos ko na siya. Gawa ng hindi pa, kahit hindi pa ako natama sa paluwagan o sa tornuhan, tornuhan kung tawagin dito sa amin mga kadilag, ay ito na po yung sign. Papakita ko po sa inyo kung bakit kailangan na talaga namin na ipaayos yung aming kusina. Ah. Sira po yung kuwan ay yero. Nadaganan. Tapos ay yung kahoy ay nabali. Yan, ito po. Oh. Nayupi. Nayupi ang mga yero. Tapos lumugso na talaga yung aming bubong ng kusina, mga kadilag. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog, ay kagigising ko lang. Ayan, halatang halata naman. Dahil <laughs> parang medyo gulo-gulo pa ang buhok. At ako ay katatapos magkape mga kadilag. So ngayong araw po mga kadilag ay maaga pa akong gumising dahil maaga pang pasok ko ngayon. Pero kaunting oras lang ang pasok ko, half day. Dahil mamaya mga kadilag ay aming Christmas party ng L G U. So ngayon mga kadilag, kamakailan ay sa isang vlog ko ay napakita ko doon yung aming kusina. Yung aming kusina na tulo-tuluan na. At ang sabi ko doon mga kadilag, sa vlog ko ngayon ay papagawa ko siya o papapalitan ng bubong kapag ka ako ay sumahod na o tumama na sa tornuhan o paluwagan kung tawagin mga kadilag. Pero naisip ko mga kadilag, dahil nitong <laughs> sixteen, December sixteen, ay nagkalog na naman, hindi na naman ako tumama. Ay sabi ko, kapag hihintayin pa siya ay parang napakatagal na. Ay dito sa amin ay napaka maulan na. Pagka bare month, sobrang maulan. Araw-araw ay naulan. Kaya dun sa aming kusina, ay parang laging may swimming pool mga kadilag. Kulang na lang, <laughs> kulang na lang doon ay kuwan. Lagyan ng ano ah, salbabida, <laughs> char. Basta mga kadilag, madami siyang nakalagay lagi na timba, planggana, kung ano nilalagay namin para doon sa mga tulo na sasambot doon sa mga natulo sa bubong. Ay ngayon mga kadilag, napagdesisyonan ko na na pagawa na. Bali ako naman mga kadilag ay merong kaunting naipon sa aking savings sa pagtatrabaho ko mga kadilag, dahil ako naman ay ilang, halos isang taon na din mga kadilag ako nagtatrabaho. So yun, yun, yun muna yung gagamitin ko mga kadilag na pampagawa ng aming kusina. Tapos mga kadilag, yun na din yung pinakang papasko ko kana mama dito sa aking pamilya. Ang pagpapagawa ng kusina. Dahil may pasok ako ngayon mga kadilag, ayan, papakita ko na sa inyo yung before ng kusina namin. Dahil baka mamaya ay gawin na ni na mama ay may pasok po ako. So hindi ko na maipakita sa inyo yun. So yan mga kadilag, ito po yung aming bubong ng kusina. Ayan.
Kung mapapansin po ninyo, hindi pa naman siya ganayon kabulok yung bubong. Pero yan po ay napakadaming butas. Dahil po doon sa kahoy. Yung pong kahoy namin ang parang bulok na. Ayan po. Oh. Pati doon sa dulo. Dito po ang madaming butas-butas ah, sa ganayon po, ah, sa kantuhan. Yung pinagpakuan mismo ng kahoy. Yan, yan po. Kaya napagdesisyonan ko na na paayos mga kadilag. Ito mga kadilag, yung ilang timba na nakalagay dito sa kusina para sa hood. Tapos meron ding mga ganito at ito sa may lamesa. Ayan, mga nakalagay diyan. Naka-ready sa bawat kantuhan. Kaya mapapansin po ninyo, laging baha dito sa amin. Basta ito nawalisan na yun. May tubig na naman dahil malakas talaga mga kadilag ang ulan madalas. Ayan. Hindi po. Tamang-tama din po mga kadilag ang pagpapagawa namin ng kusina dahil si Papa ay narito. So makaka... siya mismo ang gagawa <laughs> ng kusina namin at saka si Tito. Makakatulong po niya ay si Tito. At kamakailan din mga kadilag, nung minsang naipakita ko o naisama ko itong aming kusina sa vlog, sa aking isa sa mga vlogs, merong butihing sponsor na nagpadala at sabi po ayon pong pinadala niya ay pangdagdag ko daw po sa pambili ng bubong. Siya po ay si Sir Edward. Maraming maraming salamat po Sir Edward sa iyong pinadala. Malaking tulong po ito sa pagpapagawa ko ng aming kusina. At ako nga po ay nahiya sa kanya dahil yun po ay last last week pa. Ay ngayon lang po namin napagdesisyonan na ipagawa na yung kusina dahil nga po nabanggit ko na pagkatama ko pa sa paluwagan o sa tornuhan ko papagawa. Pero dahil yan, nakapag-decide na ako na gawin. Ganun din lang naman, matatagalan pa mga kadilag ay talagang tag-ulan na po dito sa amin. Kaya yun, gagawin na po itong aming kusina. So yan mga kadilag. Ano pala ang five, mag-aalas sais. Kaya medyo madilim pa. At itong pinagtatayuan mga kadilag ng aming kusina ay may kalapit na bakanting ano ah, space dito malapit kala nanay. Ay dahil ipapagawa ko na ito mga kadilag, papasagad na po natin dito ah. Ayan, naputol na din po nila mama kahapon yung puno ng langka doon. Kumbaga isasagad na po dito yung pagpapagawa sa aming kusina para po lumaki yung space. Wow! <laughs> Macho! Macho si Indong, aking kapatid. Indong yung kuwan. Ha?
Pasko na!
What? <laughs> So yan mga kadilag. Medyo lalawak-lawak na ang kusina ni Mother. Yan. <laughs> Si Mama kagigising. Yan, mula dito mga kadilag hanggang dito. O, malawak pa. Uy, talambo! O, hanggang doon ah, sa may kala Chloe. Ay papasagad na po natin mga kadilag.
Medyo lalawak na po. Mag-e-expand na yung aming kusina. So yan. Pati yung pintuan namin ay palitin na din mga kadilag. Sana'y magkasya sa aking budget. So yun mga kadilag, mamaya po ako ay mag-withdraw na para po masimulan na po yung aming kusina. Ayan. Thank you Lord sa mga blessings na binibigay mo po sa aming pamilya. Ito po ay pinakang papasko ko na kana mama at papa. Dahil ako ay nag-promise na yung sumali nga po ko sa paluwagan para ako ay makapagpagawa po ng aming kusina. So sina mama po ay maghahakot na ng buhangin para po doon sa gagamitin namin sa pagpapagawa ng kusina. At ako naman mga kadilag ay maggagayak na dahil ako po ay may pasok pa ng maaga pa.
Much, much, much later.
Narito na po ako sa amin mga kadilag, kagagaling ko po ng Infanta. Sina mama po ay pabalik na rin po dito sa amin dahil po sila po naman ay bumili na ng mga materyales. So yun mga kadilag, may papakita ako sa inyo. Nung nakaraan ay naghahanap ako ng sign kung papaayos ko na siya. Gawa ng hindi pa, kahit hindi pa ako natama sa paluwagan o sa tornuhan, tornuhan kung tawagin dito sa amin mga kadilag, ay ito na po yung sign. Papakita ko po sa inyo kung bakit kailangan na talaga namin na ipaayos yung aming kusina. Ah. Ito po ang nangyari sa aming kusina. Sira po yung kuwan, ayero. Nadaganan. Tapos ay yung kahoy ay nabali. Yan, ito po. Oh. Nayupi. Nayupi ang mga yero. Tapos lumugso na talaga yung aming bubong ng kusina, mga kadilag. Ito po mga kadilag yung bumagsak. Yung puno po ng mangga. Dahil po dito sa may tabi po ng aming kusina ay mayroon pong puno ng mangga. Yan, yan po. Ito po ay gabok na. Bulok na. Yan po yung matagal na namin pinaplanong tanggalin. Ay ang iniisip lang po ni na mama ay kapag kasi pinaputol, ito ah, pinapower so ay baka bumagsak. Ay dun sa katabi. May katabi po kami dito ah. Ay baka po makasira pa ng pader. Tapos po ay itong bahay nila Talambo, baka mabagsakan. So ako ay naghahanap na yun ng sign mga kadilag. Ay ito na talaga ang sign. Dapat nang ipagawa ang kusina dahil nabagsakan ng kuwan. Puno ng mangga. Bukod sa gabok na yung mga yero. Tapos tulo-tuloan na. Ayan po, nabagsakan. <laughs> So this is the sign <laughs> na kailangan na talaga nating paayos ang kusina. Wow! Aba! May disita Lambo! Tapos ay ito po yung may bakante pa po ditong space. Ito po ay binigay na nila nanay ng mga lola ko at lolo kana pa, mama at papa. Ayan. Dahil po yung bahay namin nila nanay ay para pong duplex. Magkadikit. Ayan. Ito po mga kadilag, itong anong ito harang, itong pader na ito ay bubutasin na para po mag-extend dito po.
Pagawa na natin. Oh, bayon ay yung nalaglag, honey. Mahigit walang tao dito kanina. Mahigit walang tao doon, bo. Di sinay agak ka.
Sana yan ay nagtatamaan kahoy.
Kapag kaya kinaririto sa labas, kami po hindi napasok at baka po biglang lumagapak ka. Ay napakalaki po nung nalaglag na puno. Na parte ng puno. Ganyan po kataba. Bukas sa may dulo. Hindi lang po kita sa camera pero bayon po siya sa ibabaw ng bubong. Maigi na lang po talaga mga kadilag at walang natamaan. Ang nabasag daw laang o tinamaan nung mangga ay yung kuwan mga kadilag, yung lagay namin ng pinggan. Mahigit walang tao doon kanina sa kusina. Yan. At sina mama po kanina mga kadilag ay naghakot na din po ng buhangin para nga po naman libre. At di na po kami bibili. Ay kumuha na lang po sa tabing dagat dahil po kami malapit sa tabing dagat. Yan. At narito na po sila Papa. Pwede na po yung kanilang mga pinamili. Yero, tapos po ay meron ng bakal.
Bakal. May bakal.
Mm-hmm. Tsaka po kawad, tsaka may pako na din po yata nanay. Hanit. Bibili na daw lang po sina mama ng samento.
Ang, ang maganda daw ay kuwan, iyong tingga na pako.
Mm. Mm-hmm.
At hindi nasisira.
At yung pong pinabili kong yero ka na mama, sabi ko po yung may kulay na.
Hindi nakakalawang.
Para po siya ay matagal kalawangin. Tsaka po ito yung medyo makapal na. Ayan. Kasi may bakal. Malaki din po ang tulong ng aming tricycle na walang bubong at kapag ka po ganitong may <clears throat> binibili na pangkuwan sa mga hardware, kagaya po ng bubong, ayan, nasasakay po dito. Hindi nababayad pa. Hindi ko alam kung nakita na nila mama yung kuwan. Yung nangyari doon sa bubong. Papa, nakita mo na. <laughs> Nakita mo na po. Nakita mo na yung nangyari sa kusina natin. Warak.
Ang problema ay paano natin papalusutin yung kahoy.
Malaki yung ano ah, yung puno. Mataba.
Hindi na lang pa rin. Hindi, hindi naman tayo sa
Ba, baka kayo mabagsakan. Kaya it's a sign na dapat na talagang ipaayos ang kuwan.
Lakas nga dito kanina, ba't hindi mo
Malakas ang kuwan, lagabog.
Aba, kami nandun na naliligo.
Lager. Oo.
Tsaka kami na, ito, ito, tabi, tabi!
<laughs>
Oo, oh, ito lang ang electrical part eh.
Oh, sira nga, Papa. Ohoy.
Sira electrical.
Mm. Yan po.
Pagbabaw. Kamatig.
Tatanggalin na. Oh, wag ka diyan. Talambo.
Matalas yan, talam.
Talambs. Dito ka, halika. Tatanggalin na po nila Indong at Papa sa tricycle. Sa kolong-kolong.
Oo,
Baka biglang dumiretso, ha? Mga kuwan.
Kaya ako sa yero.
Kaya, kaya ba kanino yun?
Nasa five hundred plus. Magkano po?
five sixty-four.
five sixty-four. Hmm, ingat, ingat.
Sabi nung bigay matibay, matibay pa daw.
Ha, ibig sabihin mama talaga, ipapaputol na ninyo. Gusto nang paputol yung kahapon.
Sana ipaputol kahapon. At sabi ko may talagang gatunay eh, baka nga makabagsak.
Oo. Gato na.
Ay, ko baka makabagsak na tao. May kita lang.
Oo nga. Tsaka baka, baka pati bumagsak doon sa kuha nila Talambo. Sa kusina naman nila Talambo, eh, Talambo.
Ay, sa bubong ko na bumagsak mapapalta.
Hmm, ay sakto't papaayos na. <laughs>
Eh, binusi ko na. Ah, hanggang dito na ninina.
Oh. dose peraso na kuwan. Yero. Sakto na yun. Kulang pa.
Para ko lang.
Ah, baka kulangin pa.
Ako lang sa Kaya ko pa siguro ito.
Wala na?
Ayan. Bossing! Bossing, ano, kamusta?
Ay, pang ano ko dyan? Ako nag-labor na ito.
<laughs>
Akala ko ah. Ako nag-labor na ito ah.
The next day.
Yan mga kadilag, tanggal na po yung, ito po yung ano ah, kahoy na uh, tumumba doon kahapon. Ito baga, yung nasa ibabaw po.
Oo, oh, yan yung kahapon.
Yan, ano eh. Oh, napakalaki. Napakalaki po nung bumagsak doon sa yero namin mga kadilag. Buti na lang talaga walang tao doon, ano eh. Pero hindi naman siya bumagsak doon sa sahig.
Hmm, may tao.
Yan mga kadilag, tanggal na din po yung bubong ng aming kusina.
Kala ko ay
Babaguhan na ng bubong.
Oh.
Tapos ay nagsisimula na sila papa pong magta, mag ano, mag-ayos ng kusina. Magtrabaho. Ito, katulong si Pulding. Ansa si, si Talambo? Natanggal po ni Papa yung may samintong kaunti dun ah, para mapantay itong lupa po na itong bakanting lupa. Putol na din po yung puno ng mangga dun ah, mga kadilag. Sina Papa na po akong maggagawa. Hindi na po kami nagkuha uh, ng karpintero. Eh, dahil kay Indong pala ay mga nakahubad at naulan po mga kadilag na ambon-ambon.
Pa, parang unang gagawin dito, pupustihan muna.
Asintahan mo na para para yung kabahaban ma, mapa, maipatong ko sa
Ah, asintahan po muna, han eh. Oh.
Ito, sama ko na rito mga ito.
asintada.
Mm.
O, tatapon na ngayon.
Tapos ito ah, ibabakbakin na.
Tawag ba ito?
Ito po yung mga hollow blocks na gagamitin mga kadilag doon sa aming kusina. Na-order na din po kahapon. Kasi nasa loob naman po ng bahay yung samento dahil po maulan ay baka po mabasa. Pasa na po mga kadilag. Si Papa at Tito. Tapos ay dito may mga helpers. Wow! Si mga kuha, mga nakahubad. <laughs> Si Pulding, Pulding mabigat iyan. Ay, hay.
So, kaya baka matabag ka, ibog.
O Bo, baka matabag, bo, halika bo.
Mahanap nga. Mahanap nga si Bunang timba. Siya daw maghahak.
Bo, halika bo, maghakot ka din, huwag ka na maghakot. Ikaw ay, ano ay, ikaw yung, anong tawag doon? Foreman, ikaw yung foreman.
Engineer. Engineer ta.
Bo. Oh, huwag ka na maghakot.
Kaya nga engineer eh.
At parang umiyak si Buhan eh.
Gusto nga maghakot.
Bakit umiyak?
Gusto nga niya maghakot.
Ah, gusto maghakot. Ay, ayaw paghakot. Maliit ka pa. Hindi pa pwedeng maghakot ikaw. Maliit ka pa, Bu. Ha?